si Mayor Ray Lacoste nagpaluwas ng Executive Order Number no. 37, Series of 2023. Na ang nasilibrasyon niya na sa ating nabanwaan, Ika 418, Paris Day and Foundation Day, niya na parokya ni San Francisco de Asis. Gustong sabi mga kaboy nun, na nasilibrasyon niya na LGU at mga pinag-sponsoran para sa Paris Parish ah, Foundation Day. Buka sa Foundation Day niya na buwi bilang sa na civil unit. Okay. Ngayon, ako na basang mga dokumento, LGU Buhi Comprehensive Development Plan, dokumento din ng gobyerno, uh, kaso 2020-2022 sa panahon ni dating uh, Mayor Margie Aguinillo. Aga na Commission on Audit, Annual Audit Report, Uh, na taun-taon mga kabuinan nagipaluwas niya an ah, uh, mga audit report audit findings alaga da bago an agko introduction anak ko wa agad dong uh, uh, nasabit ang comprehensive plan na sigun sa nasabi ng mga dokumento official document tadi mga kabuinan sa datos niya ng mga kapadian ag mga lokal na historians, na ag naipundar kuno ading sa ato na banwaan na kaso abril 14 1578, 1578. nyadtong mga kastilang dayuhan sa liderato ni kapitan pedro de chavez ag franciscanong padi na si padre tomas francisco ha? 1578 okay intunses mga ugang kinababasihan ta ang opisyal na dokumentos niya na lokal na gobyerno, pati na Anakowa, ang na Foundation Day pala niya na buhi Abril 14, be Oktobre 4. pirang taon na, ha? Kin, kinadtong uh, babasihan tang 1578, di dapat 445, na dapat be 418. Ayan, alagad. Aguman mga historical accounts na kaso 1605, si Padre Antonio Mendez, usad pang Pransiskano, pinuunan ana mahiwasa na pagbautismo sa mga native buhi, inan, Yan mga mga buhi inan, na mga na mga inabutan din mga buhi na napag pag-abot yung mga kastila, ako na mga nakaistar, ha? yung mga alinado sa nakabuhi, ha? pagtuga niya itong uh, maiyang, natakot sira, nagparadidulag sira, hanggang sa nakaabot sira din sa banwaan na buhi. Ha? Matunganing, kina bag maglug kag di sa banwaan bago sa baybayon at istatwang uh, ribulto na pinagpateg uh, itinugdas ni Mayor Belsa at nakabuhi family na nagareplika niya tung event na nagdulag atong mga taga Albay ha buhi means able to escape ha? nakabuhi, yeah, nakadulag, nakaabot sa buhi, hasta nagsettle siya sa Marayag. Nakita din yung mga Kastila, kung na pala nga yan, uh, settlement. So, uh, uh, adi mga ugang, amwa di yung naging basihan, yan na simbahan, ag lokal na gobyerno, sa selebrasyon niya na Foundation Day ng ngua na taon na amunga ni Ana Ika 418 ha? at itong ki Mendes ah, uh, 1605. Okay. So, uh, alagad mga ugang, Sigun kay Profesor Danilo Herona, usad na bantugan na historian sa kabikulan sa Pilipinas at sa Europa. Kaso ilinunsaryo history book, kaso October 4, ani, nagkago uh, paglunsar niya history book, na agotitulong El Pueblo de Buhi, A Town by the Lake. Ayan, ha? Ah. Sinabi ni, ni uh, Profesor Herona, aling nga uh, historian, na ana foundation niya nabuhi bilang inkomienda, bilang inkomienda o bilang uh, civil unit kaso taong 1574 o ading uh, 1574. Uh, 1578 is the beginning of the Franciscan evangelization. You know, the Philippines uh, was evangelized by several religious orders. First, the Augustinians came in 1565, they established their base in Cebu, and later on moved to Masbate, and then Manila in 1571, and so on and so forth. Then comes the, August the Franciscans in 1578, the Jesuits in 1581, the Dominicans in 1587, the Recollects in 1606. But 1578 po, when the Franciscans came to Bicol region, they evangelized Bicol by dividing the Bicol River into four districts. You have Kipayo, Naga, Nabua, and Libon. Here, Buhi was Bisita or Bayo of Nabua in 1578. Because the Spaniards, Spanish priors tried to create a certain system of evangelizing the natives by producing a district. So, yung inaapon na kabisera ang nabuwa, bisita ang buhi. And that's the beginning of buhi as a bisita in 1578. That's also valid. So, 1578, you celebrated the beginning of buhi as a bisita of uh, nabuwa po. But then, 1600s, most probably the beginning of the presence of a resident priest, I think, Padre Mendez. He was a Franciscan missionary. He came here around 1600s. So they started already having a resident priest. But in terms of civil, beginning of your civil existence, it was 1574 when you were created an encomienda. The encomienda is a civil unit, not an ecclesiastical unit. So it means say when the king assigned a, a mayor in your town through the encomendero. then you exist as a civil unit during the Spanish era so 1574 you already exist as an encomienda unit yes sir pwedeng gamiton po yan na basis Actually, Albay also adopted 1574 uh, as a founding because it was also first mentioned. And in fact, they, uh, they uh, the, the Senate asked even me uh, asked me even to testify on this because they had to approve ito bagang official declaration kang, kang Albay. uh, itong Albay Day Ninda ni Joey Salceda. Ayan po. So, kamo po, pwedeng i-adapt naman po yan as the Buhi Day because it was the first time. Siyempre, you should take pride when the first time that it came out. gusto sabihin, lumang-luma na po. Kamo. And, po, we associate po ba civilization with antiquity. The older a certain place, the more civilized in a way that suggests to us. Kaya, nakulang bagay po yan para sa inyo. kinamu palan intonses mga ugang kin among babasean yu research ni Professor Dani Hirona. Adi ah, mga kabuin si Dani Hirona nagpunta talaga ding Espanya, nagpunta di sa mga museo, sa mga arkibo, idi Espanya, ah, hanggang Portugal, ma-research sana ning mga dokumento mananangad sa buhi. Kaya kinbabasihan anabuhi buhi palan civil unit, ha? Ah, uh, buka ecclesiastical, ah, buka yu simbahan, 449 anyos na pala na ta 1574. Gustong sabihin, nauna pa kitang nagkaagumayor kisa nagka padi. Ayan. Kaya, yung buhi Paris Day na 418 sa simbahanan, ecclesiastical, 418 pa sa nasira. Pero atong civil unit na aguna mayor, ha, ah, si Bagasina nga ni. Kauno-uno daw din ni Marife Bagasina na nagiseng ah? Ano, primerong mayor pala ni Marife, lulumugay na di, ah. Bagasi na, ana, ah, uh, apelyido. In fact, iya yung nag, uh, nakinegotiate niya itong uh, huruan, ana, huruan tiwi, parte niya na buhi, ah, sa na barangay niya na buhi niya to. Okay? So, uh, alagad, uh, atong paglunsar mga ka kabuhi nun, nagsung sana kaya ako niya itong live uh, video, hindi malinaw kinunong eksaktong petsa. O, sige, sabi 1574, ta, unong petsa, unong bulan, Abril, Mayo, o an uh, uh, Oktobre, 4, baga na ta, an, Oktobre 4, amuan nyo pag niya na Paris Day. Diyan naan sa simbahan, ha? Ta, amuan nyo kapista ni San Francisco de Asis, and uh, at the same time, Paris Day niya na simbahan. So, amo dapat ani mga ugang ana uh, susugon niya ding sa ato na lokal na gobyerno Takin masusugad di ana celebration pala niya na Paris Day niya na nya na parokya ang foundation day niya na il, LGU buhi sa sada taon suway na ha <laughs> na uh, magkaiba kin na uh, mga kabuinan madiklara na di niya na kongreso ha na amunan talaga di ana na buhi day 400 hundred uh, 49 years ago ang one next year 450 years old na ha ading <laughs> sa ato na banwaan dakang celebration pero mga kabuinan pinakasubang pa kita sa ana mga kaedad ta pala na, na Pasig, albay ha yung mga lumang kuwa ha? mga lumang banwaan ha? mga sibilisado na ha uh, So bilang banwaan, halos sa uh, kaidada ka kaedad na niya Pasig Albay. So ang nagigibuon mga kabuinan niya na LGU buhi magpasar ning resolusyon sa kongreso siguro ipaagi kay Congressman Migs Villaferri ta representante ta na ideklarar na na Foundation Day niya na buwi sa taong 1574 ha. Ah, susugo na sana na bulan ag eksaktong petsa. Kaya ninhuli niya di, sa atin na pipasalamatan si Professor Danilo Herona ah, ding, uh, nagsurat niya na sa atin na story ah, uh, niya ding istorya niya ding sa atin na banuan and of course kay po taman uh, pasalamatan si dating Mayor Jonas Belsa ag dating Naga City Councilor Nathan Serio ah, na amo si Rayo nagmukna mga kabuinan sometimes hindi ako nasa sa 2003 pinuunan na di in fact ago na po adi manuscript ah, di sana di mga kabuinan madiyo ka niya di tadikman man maray lininaw ni ni uh, Prof Danilo Herona agni mayor sa paglunsar liwat niya ding libro na ako na di manuscript na sa pangangalaga niya na sangguni ang bayan o isi ani Vice Mayor Omar Mercurio isi ani niya tung naging Vice Mayor uh, uh, Tony Ulanyo nagbilog niya to ng committee na mga buwi na i-review amo na sana yung kulang niya to mga kabuinan actually na isurat na di ya ah, di nga uh, ng istorya kindi di ato nagmaterialize asta natapos na yung ni Mayor Belsa ah. oh nga ni Tabinuway nga ah. kaya pasalamatan taman si si Kuwa si incumbent mayor Rey Lacoste sa pagpadagos na maipublikar ah, adi sa magiaboton na mga panahon ayan so ang makiantabayanan ta mga kabuinan dapat karaskasan di dita pagi ka magpasaning bill sa kongreso sa deklarasyon aguan mga proseso aguan mga re aguan mga public hearing aguan mga committee hearing okay sabi ni uh, ni Nogi dapat pala ang buwi day an i-celebrate dapat sa ibang dapat Nogi sa ibang banwaan iba na Paris Day iba na piyesta iba na foundation day yan <laughs> ano nangyari kaya sa atin indakin paunoan na pagsalak naging October 4 na sana. Siguro niya tuda mga maray na research, yung mga nakaagi niya tong, uh, panahon, di uh, nag-research kaya pasalamat kita na mo si Dani